Kakanta daw po si Aurea. Oh, yung twins! Maglalaro po sila ng Pinoy Henyo.
Ay, G, bawal ka magsalita ah.
Ganyan pala mag-Pinoy Henyo pag English.
True. Ano ba yan?
<laughs> Ang social.
Filipino Ano social?
Hayop! Hayop!
Hindi parang ganito.
Papalaro si Kuya Alan. <laughs>
Okay lang, okay lang. Na-feel ko na welcome pa rin ako sa inyo. Hindi niyo ako jinudge.
So you can keep
Inside a pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone.
Ayan guys, dumating na po yung order namin ni Ate Alexa. Ano yung in-order mo? Arroz caldo. Wow! Charan! And yung akin naman is beef sirloin. Umorder si Ate Alexa ng rice. Hati tayo dito. Hindi ko maubos yun. Hati tayo. Tapos patikim din yan. <laughs> Guys, let's eat! Late lunch. Ano na? three fifteen. Tara, kain na tayo. Kain na! Hmm? Yummy?
I had only one friend left, one
Paano yun? Paano kumain ang sosyal? Kakanta daw po si Aurea. Montage natin. Look like a fool to me. Tell me why do you have to go and make things so complicated?
Ang cute naman ng mga teens. Mga teens.
Wala kasi si Alena, yung leader nila eh.
Oo, oh, yung gumagano'n ganon eh, no?
Yung bubuli.
Ano yan eh?
Wow! Ay, wow, siga na siya!
Yeah, oh! Wow!
Wow, pogi di ah, pogi pa. Nag-iba na yung version? Ah, nag-iba yung version? Uy, nag-iba yung choices? Uy, iba ay, tumigas.
Tumigas na. Uy, lumilipay pa.
Diba ikaw?
Ay, nag-iba na. <laughs> Oh, next.
Oh, yung twins.
Human drone.
Oh, hala, hala. Wow. Nalito.
Ah, eh,
Wow. Oh. Maglalaro po sila ng Pinoy Henyo.
M G, bawal ka magsalita ah.
Mahirap.
Ah, angel po.
Hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun.
Oh.
Grabe, kawawa naman. Awit.
Ano ba naman?
Alam ko may movie talaga.
Ano?
Akala ko movie. Yung pinapahulaan.
Tingnan na.
Um, ano, ah, ano to?
One, two, three, go!
Person. Place. Yeah. Person. Place. Is it related to...
Ganyan pala magpinayan niyo pag English.
School? No.
True. Ano ba yan?
Social.
Filipino.
Ano social?
Seven, eight, nine, ten. Wala na. Ito ah.
Anong lugar yun?
I'm so hungover. I thought it's a Cheesecake Factory.
Ready?
Ay, mag-a-advance si Alan.
Ready, ready?
Ready.
One, two, three, go!
Ano, anong word?
Ito, Hindi.
Tao. Hayop.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Yan.
Ah, magka-towel. Mag-toothbrush. Toothpaste.
Yan! Yay! Ano yan? Pat pakita.
Wait, tama na. Wait lang. I-fold mo. I-fold mo.
One hour. One hour.
One, two, three, go!
Tao.
Hindi.
Bagay.
Basta pa isip.
Panahon. Time. Ganon. Hindi. Bagay. Hayop.
Hayop! Pangalan tao, hindi. Hindi tao ah. Pagkain?
Hindi.
Damit? Bagay siya?
Hindi. Hindi siya bagay.
Pero parang pwedeng maging tao?
Hindi.
Pa pwede siya maging panahon?
Hindi.
Lugar?
Hindi.
Hindi rin lugar? Hindi siya event? Wala dito. Meron, nandito? Pwedeng nandito?
Pwede.
Pwede.
Hindi siya bagay? Hindi, living things?
Hindi.
Hindi, uh, ibig sabihin bagay, uh, espiritu, mga ganon. Parang tungkol sa mga kaluluwa, mga ganon.
Pwede.
Nakikita siya o hindi? Hindi, hindi siya nakikita.
Hindi.
Pangyayari?
Hindi.
Pwede.
Ah, pwede, pwede.
Pwede pangyayari. Hindi siya parang mga recital gano'n. Tungkol sa, sa A B S?
Pwede.
Oo.
Yan!
Karga? Karga? Hindi.
Hindi.
Sa, sa Chabak? Tinuturo sa Chabak?
Pwede.
Tinuturo sa Chabak? Rehearsal? Mga ganon? Scene? Mga eksena? Pangalan ng eksena? Pelikula?
Hindi.
Hindi rin? Juliet, Juliet?
Hindi parang ganito.
Papalaro si Kuya Alan.
Game.
Hooray! Pepe! Hooray!
Ready and go!
Pepe!
Hooray!
Pepe!
Hooray! Okay, go, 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 go.
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Wala yung malilito. Talagang hindi malilito. Malilito.
Hep hep.
Hep hep! Hooray!
Okay.
Hep hep! Hooray!
Ba't nangihina?
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Okay.
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep! Wala po. Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Tama naman. Oh, tama naman sa taas yan eh.
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep oh!
Oh, dito na tayo.
Ay, out.
Kasama ka pa. Hindi ka pa kasama. Ready?
Hep hep.
Hooray! Hooray!
Hep hep.
Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep. Hooray! Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Okay, lalabas natin yung prize.
Pakilagay dito kay Alan.
Para may water break. Okay na. Okay.
Ay!
Ready? Ready, ready, ready.
Guys, natalo ko.
Hep hep!
Hooray! Hooray! Hep hep. Hooray! Hep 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 hep.
Go!
Hep hep! Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep.
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep.
Mali, mali, mali.
Okay.
Wala na.
Grabe.
Wala na. Dalawa na lang, dalawa na lang.
Panggas, panggas.
Panggas, panggas.
Panggas. Pang toll gate, pang toll gate.
Okay, ready, go.
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hooray! Ano? Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep!
Iyak na yan!
Iyak na yan.
Iyak!
Una po sa lahat, gusto ko mag-thank you sa lahat ng nakasama ko dito sa Star Magic. At dahil nakilala ko po kayo lahat. Ah, may mga bagong nakilala akong kaibigan, sa mga naka-partner ko. Salamat kay Teacher Ruby dahil hindi niya hindi po siya napagod, hindi tayo sinukuan.
Okay lang
Okay lang yan, umiyak naman ako.
Okay lang, okay lang.
Muntik na ako
Wag lang. True.
Siyempre, magpapasalamat ako kay Teacher Ruby, kay Sir Bo. Hindi, hindi basta-basta yung pinagsamahan natin. Malalim yung pinagsamahan natin kasi nagka-bukasan na tayo ng libro eh. Na-feel ko na welcome pa rin ako sa inyo. Hindi niyo ako jinudge. Mapapansin niyo yan, someday magkita-kita tayo, baka kasama ko si Mary or sino man sa inyo. Kayong, kayong lahat guys, gusto ko isang makasama. I want you to be part of my life. Yun lang po talaga.
Yes.
Papasalamat ako sa Star Magic because I actually got to experience something very rare in a good year. Out of the workshops po kasi na I've joined and ano, enrolled, ito po talaga yung Pinaka na-feel ko na family. Para is
Wow! Oh my God! Mamaya kita Magiging Spider-Man.
Please.
Loving can hurt.
Okay na po yun.
Loving can hurt sometimes.
Kaya mo ko na.
But it's the only thing that
Oh?
Ay, ano?
when it gets hard, you know it can get hard sometimes.
Hindi. Kayo, iba naman. Wait lang.
It is the only thing that makes us feel alive.
Okay, ano yung
Yes, sir.
We keep this loving for
Alexa, yours. Change. Your change.
We make these memories for ourselves,
Thank you po.
Hindi mo ito gagamitin.
where our eyes never closing,
Resibo.
Mm, hindi na po.
Akin na ha.
hearts never broken, times were frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet.
So you can keep
You won't ever be alone. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. No, I swear it will get easier. Remember that we'll ever be easier.
Kumakikanta.
And it's the only thing that us will die. We keep these loving photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, times were frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's gonna be baby only words. Inside these pages, you just hold me. I won't ever let you go.
Come home. Eh, kanta niya yan.
When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost at the sixth Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home.
Yay. Yeah.
Okay, done.
<laughs> Uwian time! Bye, guys!
Bye!
Bye-bye!
Bye, eh. Arigato ne.
<laughs>
Dude.
Ano? Niya?
Ishini.
Di ba kanina
Uy, picture daw.
Ha? Ano si Alan?
Ay, sky lang po.
Ah, baka mag-audit naman po.
Thank you!
Oo. Ay, ano, nagmamadali ba siya?
Bye-bye! Bye! Ay, miss ko kayo, guys.
Bye-bye! Kita pa naman tayo, di ba?
Opo.
Uwi na kayo, guys.
Bye po! Ingat po!
Bye-bye.
Bye-bye!